Magandang umaga muli sa ating lahat, Pilipinas, buong mundo. Andito tayo ngayon sa malapit sa bukid. Dito lang sa amin din ito guys. Para bigyan ko kayo ng update sa mga kaganapan dito sa aming barangay. Sa buong Pilipinas na rin ito guys, dahil gawa nung itong ating tatalakayan ay isang programa ng DepEd na bagamat hindi na bago, taon-taon ginaganap na ito. Kaya siguro hindi na rin bago sa inyo talaga. Ito yung tinatawag na Brigada Eskwela. Yung activities ay paglilinis sa eskwelahan, iayos ang dapat iayos, tapos yung pintura sa mga paaralan. Bagamat hindi tayo nakapunta guys, yan ay ating dinadaluhan din natin noon nung tayo nagpapaaral pa. At ito ngayon guys, ang maganda dito ay may kooperasyon ng RIC ng Barangay Salay. Rural Improvement Program ang nagiging topic nila sa kanilang pagkukooperasyon dyan sa Barangay Salay. Dito sa amin yan. Sa mga nakakapanood na taga-barangay, kabarangay ko. Yan. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo sa inyong mabuting ginagawa. Yung may mga pinapaaral dyan na mga bata, elementary. Ayan. Mga nakikooperasyon at hindi, saludo ako sa inyo. Kasi nagagawa nyo ang responsibilidad ninyo sa inyong pamilya at sa komunidad. Ganon din sa eskwelahan. Ayan. Siya nga pala, ito guys, ang pangalan ng eskwelahan na ito nandito sa amin ay yung Emeterio Madarang Quirino Elementary School. Yan.
Dating pinagmulan ko rin yan guys. Alumni, isa rin ako sa mga alumni dyan. Graduate ako ng grade 6 dahil wala pang ano noon. Wala pang K to 12 nung araw. Kasi 1960 born ako guys. Kung kahit hindi nyo tatanungin. Marami akong mga naging batch dito. Mga certified na standing collar kung tawagin nila nung araw yan. Ibig sabihin may mga ano na matatag na trabaho, may pinag-aralan, graduate ng 4 years course yan. Shout out din sa mga guro ko dyan noon, na naging teacher ko dyan, na mga mababait. Ayan. Pinangungunahan ng aking, ewan ko kung buhay pa ngayon, yung si Mrs. Quirino nung araw. Isa sa mga founder dyan guys, yung asawa niya. Kasi sila ang nag-donate sa lupa na yan na kinatirikan ng eskwelahan. Ayan. Tsaka marami pang mga teacher na nagpapalit-palit dyan. Si ano, yung si Mr. Rodrigo ng Barangay Ipil guys. Si Teacher Nunoy Aquino, yan, Barangay Ipil. Sa Dipaculao naman guys, si Mrs. Sarmiento. Ayan. Si ano pa, Miss Yaranon nung araw. Miss Alata. Ayan, mga teacher noon yan, naging teacher dito. Si Miss Abrero. Puros Dipaculao yan guys, pinanggagalingan. Ang naging ano noon yan, nung panahon namin is si ano, Mrs. Simangan pa ang holder dyan noon sa barangay na yan. Kasi ang unang pangalan naman yan guys ay Salay Elementary School. Pero napagtanto nila na siguro na-discuss nila, pinalitan nila ng pangalan nung nag-donate ng lupa. Yun ang kwento dyan na ano gawin nung napalitan na yan guys, wala na rin ako dito sa lugar ng Aurora. Nakapaghanap din ako ng magandang ano, trabaho sa Kapatagan. Kung tawagin dito sa probinsya Kapatagan is sa syudad, sa lungsod, ano.
Tumagal ako ng mahigit 33 years sa syudad. Marami pang mga dumaan guys na ano dyan, mga teacher. Si ano, tiga rito, Mr. Vallejos. Ayan. Sino pa yung ibang mga teacher na naging teacher ko din dito noon na bagamat matatapang. Nagpapasalamat din ako dahil yun ang hamon ng buhay sa isang estudyante na gustong mag-aral. Pero lubos din ako nagpapasalamat dahil kahit ganun ang nangyayari, nakagraduate pa rin ako dyan. Naiwanan ko pa rin yan. Nakatungtong pa rin ako dito guys, sa kabila dito. Yung dating Mukdol Barangay High School na yan, eh naging ano na siya, Dipaculao National High School. Yan, alumni din ako dyan guys. Yan. Yan ang magandang topic natin for today. Sinasariwa ko lang guys yung aking nakaraan na bagamat hindi naman tayo matalino. Sa akin yan guys, nung araw, kapag 75 ang grado ko guys, tuwan-tuwa na ako. Hindi ko rin kailangan ng mataas kasi ang 75 guys, pasado na rin eh. Ayan. Ba't kaya kailanganin ko pang mataas? Basta't pumasa lang nung araw, ganun. Ayan. Nakakatawa nga. Pero sa isang estudyante na katulad ko noon guys, pag nakakuha ka ng 75, pumasa ka na, ibig sabihin, pag nasa grade 2, nasa grade 3 ka na ulit. O, di ba? Ang nakakaawa dyan guys, yung maiiwan ka pa sa grade 2, yung kasamaan mo nasa grade 3 na. Yan ang isa sa mga dahilan guys. Hanggang ngayon hindi maalis-alis yung sinasabi nilang repeater. Kasi sa akin, pananaw lang, yung ganun na klase ng ginagawa ng mga teacher, porket hindi daw marunong bumasa, hindi marunong gaanong sumulat, ay binabagsak nila. Yan ang pinagsisimulan guys ng pananamlay ng isang estudyante. Lalo na pag sa unang baitang pa lang, sa grade 1, ganun na.
Di ba, nag-grade 1, tapos hindi niya kayang bumasa, sumulat, naiwan uli siya. Grade 2 na yung mga kasamahan niya is, yung mga kasamahan niya, pambubuli. Isa sa mga dahilan kung bakit tatamlay ang isang estudyante. Pangalawa, yung magulang niya, sasabihin siya ng tatanga-tanga ka kasi kaya hindi ka pumasa. Yun. Yun ang pangalawang masakit sa isang bata. At saka yung pangatlo is yung laging inaano ng teacher. Yun. Siya na ang pinakapaborito doon dahil siya na ang tinututukan ng husto. Siyempre, yung bata is, ang utak ng bata ay natutorture. Ang number one dyan is pambubuli talaga nung mga kaklase niyang nasa grade 2 na, eh nasa grade 1 siya. Kaya ang salitang repeater, masakit sa tainga yan guys. Kaya dyan hindi umaangat ang isang estudyante minsan, lalo na yung medyo kapos din sa buhay na katulad ko. Kulang sa pambili ng mga gamit, isa pa yan sa mga dahilan kung minsan hindi nakakapagpasa ng homework, ganun, hindi nakakadalo sa mga activities. Kaya napakahirap guys ang isang estudyante, isang bata na sa grade 1 pa lang ay bagsak na. Sana kung mapapanood ng mga teacher ito ay maunawaan nila na sa grade 1, ipasa na nila sa grade 2. At yung teacher ng grade 2 is alam na niya ang gagawin niya kahit hindi marunong sumulat gaano at hindi marunong bumasa, para umalis lang sa grade 1 para yung bata is medyo matuwa-tuwa. Kasi napakasakit guys yung ganun. Grade 1 ka pang inaiwan ka na, grade 2 yung mga kaklase mo. Yung ibubuli ka. Kung maintindihan yung salitang bully. Tukso. Tinutukso-tukso ka na sabihin ng wala yung grade 1, repeater yan. Yun ang minsan nga nagdadrop ng isang estudyante ng dahil lang sa ganun. Kaya sana maunawaan natin lahat, magulang at saka guro. Yung teacher ng grade 1, ganun. Yun ang side effect nun kasi guys sa isang bata. Binubuli-buli siya. Minsan di na mag-aaral, di na papasok, ganun, hanggang sa mag-drop na lang. Pagpapasukin ng nanay o kay tatay, wala na, ayaw na. Kasi ganun nga ang natatanggap niyang mga ano. Ang number one kasi dyan sa mga ganyan eh, isang estudyante kung bakit nagiging ganyan ay yung pambubuli talaga. Yan ang nakikita ko. Kasi Sa akin guys, nagpaaral din ako, nag-aral din ako. Nasubukan ko ring nag-repeater guys sa grade 3. Ayan. Ganun na tinanggap ko. Hindi ko kinahihiya. Hindi naman ako bobo, kaya lang ang naging masakit dyan, yung libro na inisyu daw sa akin nung teacher, eh wala naman, sabi nung nanay ko. Kaya pumunta yung nanay ko sa school, nagkasagutan sila. Yung teacher, siguro, hindi nakaganti, gumanti sa grades ko. Bagsak. Ayan. <laughs> Kaya napakahirap isipin guys eh. Kaya kayong mga estudyante, kung mapapanood nyo itong aking video eh, sana mag-aral kayong mabuti. Tutukan ninyo ang pag-aaral. Saka na yung cellphone. Ayan. Shout out sa mga teacher dyan sa Salay Elementary School. Ngayon ay ano na, Emeterio Madarang Elementary School na. Ayan, mabuhay kayong lahat. Sana maganda ang magiging epekto nitong Brigada Eskwela guys. Unang araw. Salamat at magandang tanghali. Hindi ko na pahabain pang ating video. Ayun ay isang ano lang, topic lang, bagamat hindi ako pumunta doon. Nandito lang ako guys. Pero diniscuss ko lang sa inyo batay sa aking napapanood na mga ano, naririnig, yung mga hinaing minsan ng mga bata. Ganun. Sana intindihin natin sila. Yung mga ganun. Yung pambubuli guys, yan ang tutukan ninyong mga magulang sa inyong mga anak. Kasi yan ang pinagmumulan ng hindi magandang magiging bunga ng iyong mga anak pag nagkataon. Kaya yung anak nyo ay mambubuli o kaya bubulihin, masakit talaga yan guys. Lalo na pag pumasok sa eskwelahan, umuwi, umiiyak, ganon. Kaya hanggang dito na lang. Salamat. Passport na lang ang ating munting channel. Paki-subscribe na rin ang ating video para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos na ibibigay sa inyo. Kapupulutan ng aral, minsan medyo may konting katatawanan. Salamat.